Nguha sila sibuyas, sibuyas live. No? Nguha sila sibuyas.
Ulo? Saan ka tong tarong kaon?
Ilan na doon sa Cebu.
Uy, dili ni dadon sa Cebu dong, baligya ni namo.
Ay, baligya din ninyo. Sorry, sorry po.
Baligya ni mga guys, napo ka kilong order.
Dili lagi, guys. Uy.
Aw. Tara di ay.
Ano mo panganggo na nang guys? Kaya di na inyong hang guys.
Ay, daghan na magud kay nagamit gud.
Pila kilo yung kwaon?
Pulo.
Ah, kang sir mo din no? Urdi mo din sir di ay.
Na hawanan pa ni nato day.
Ay, ay, tak itaktak ra oy.
Ni day. Daghan to.
Tagana sibuyas sa muning baligya. Mag-expire ang sibuyas or gana sibuyas oh. May amo nakuha. Ah, kugihan kay mo oh. Ah. Kuya ning mangwarta ta oy. Ah, agay agay. Ah.
Ato sa chipos kay ini.